Criminal Court na magtatanggol sa mga rights ng mga Pilipino. I-welcome po natin ang ating mahal, ang spokes ng bayan, Attorney Harry
Unang-una po, isang mainit na pagbati galing kay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kayo po ang nagbibigay lakas loob, tibay ng loob kay Presidente Duterte. Ang sabi niya sa pagmamahal na nakita ko sa mga Pilipino sa Europe, kahit buong buhay ko, dito na lang ako sa Europe dahil mahal na mahal ako sa mga Pilipino rito. Nagbibigay, bati rin po ako sa kanyang anak na inaasahan natin, makakapiling din natin ngayon. Pilit na pinagbabagsak, pilit binabato ng putik, pero number one pa rin. Ipagpumanhin po ninyo dahil mula nang dumating siya sa Europa, nung makalawa, kagabi lang po siya nakatulog, 48 hours na wala pong tulog. Pero ang mabuting balita po, matapos ang 2 araw, pinakita rin sa kanya ang kanyang ama, President Rodrigo Roa Duterte.
Duterte. Duterte. Duterte.
Ang tanong ko, bakit napakatagal na pinagsama ang mag-ama? Sino ang natatakot at ayaw magkita ang mag-amang Duterte? Sino? Sino? Mga taga-Europa, Europe, Europeans, listen to my countrymen. Who is afraid to see a reunion between father and daughter Duterte?
Bakit? Sa tingin niyo ba alam ng Europeans ang bangag? Ah, Englishin nyo! Hindi English ang bangag!
Kaya nyo yan, kaya
Pareho tayong mahina sa English, hindi natin alam kung English ang bangag.
Stone, stone, stone.
Okay, pero alam ko ang French.
Oy, naisod.
Alam ko ang French. Sino mga taga-France?
Last one.
Alam ko ang French ng banag.
Ano? Bangag.
Full Veronic. Full Veronic! Alam niyo po, nung kinidnap nila ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ang pinakamalungkot, hindi dayuhan ang nangidnap, kundi kapwa Pilipino. Noong panahon po ng pangalawang pandaigdigang digmaan, may mga ganyang din Pilipino na nagtaksil sa kapwa Pilipino. Anong tawag natin noon? Anong tawag natin doon sa mga nakipagsabwatan sa Hapon? Ang babata nyo, hindi nyo alam ang tawag doon sa kanila. Ma'am, 18 years old ka na, no? 15. Ano ang tawag? Judas Barabas daw. Palibasa mga Gen X kayo, hindi nyo na naalala ang ibig sabihin ng makapili. Anong tawag sa mga nasabwatan para dalhin sa kulungan sa ibang bayan ang ating pinakamamahal na presidente? Makapili! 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 Alam niyo mga kaibigan, matagal na nilang paratang na killer daw ang Presidente Duterte. Kriminal daw siya. Ang tanong ko, kung siya'y kriminal, bakit siya ang pinakamamahal na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas?
Duterte!
Pero alam niyo po, kung ang ibang tao ay pagsasamantalahan ng galit ng sambayanan sa nangyari sa ating mahal na presidente, iba po ang salita ng ating mahal na PRRD. Anong sabi niya? Mahinahon lang kayo, meron din silang darating na panahon. Ang importante, kayo po dito sa Europa, kayo ang susi sa tunay na pagbabago. Gaya niyo po, natira ko po dito sa Europa ng halos 2 taon nung ako po ay nag-aaral sa London. Nasaan ang mga kababayan ko sa London? Nasaan? Ako po ay nakatira sa Rotherhithe, sa Silver Walk. Bakit ko sinasabi na kayong tunay na susi ng pagbabago sa Pilipinas? Kung yung mga unang panahon, sila Rizal at ibang mga bayani natin nanirahan sa Espanya at nagpadala ng mga ideya tungkol sa demokrasya, kayo namang mga taga-Europa, kayong magpapadala ng mensahe na ang gobyerno para sa mga mamamayan. Nung tayo po ay napagbigyan na manilbihan sa Kongreso, kinopya ko ang batas na Inglaterra na nagsasabi na walang mahirap na dapat mamatay lamang sa kahirapan ang Universal Healthcare Law.
Ate, mamaya na po sana. Mamaya na po sana. Meron po mamayang picture taking.
Ang sabi ng Finance Department, napakamahal niyan, hindi natin kaya yan. Anong sinabi ko kay Presidente Rodrigo Roa Duterte? Mayor, para lang po ito ginawa ninyo sa Davao. Nagbigay kayo ng libreng gamot at libreng paggamot. At ang sabi niya, totoo yan. Kung nagawa namin sa Davao, dapat magawa sa buong Pilipinas. Siya po ang susi sa universal healthcare sa Pilipinas. Ang tanong ko, ang susi sa libreng paggamot at libreng gamot, yan ba ay mamamatay tao o hindi?
Balik po tayo, balik po tayo. Please lang po, please lang po. Para po hindi po maano si ma'am. Balik po tayo sa linya po, please lang po, please.
Hindi lang po yan ang aking hiningi sa kanya na suportahan.
Please lang po.
Ang sabi ko rin po, Mayor, panahon na na lahat ng ating mga pamantasan at kolehiyo na pag-aari ng gobyerno, dapat wala nang babayarang tuition ng mga estudyante dahil sa Europa, at least nung panahon ko, matagal na, wala halos binabayad ang mga estudyante sa mga pamantasan.
Ang sabi niya, tama yan dahil tayo namumuhunan sa ating mga kababayan. Kaya nagkaroon ng libreng tuition sa state universities and colleges. Ang tanong ko, gawain ba yan ng mamamatay tao? Hindi lang po yan. Ang sabi ko, Mayor, kaya po mahal ang presyo ng bilihin, wala po tayong natural
Si May.
May linya, lang.
na ilog gaya ng Mekong Delta kung bakit mataas ang ani ng Thailand, Vietnam at Cambodia.
Linya na nga, linya na oh. Ate! Ate!
Kailangan po bigyan natin ng libreng irigasyon ang mga maliliit na magsasaka. Ang sabi niya, agree ako sa'yo, kahit anong sabihin ng Finance Department, pipirmahan ko yan bilang batas at nagkaroon ng libreng irigasyon para sa mga maliit na magsasaka. Yan ba ang gawain ng mamamatay tao? Alam niyo po, nung una, dahil ako'y taga-UP, talaga naman pong duog-dugong aktivista. Naririnig ko po yung sinasabi nila na mamamatay tao daw si Presidente Duterte. Kaya nga po nung ako'y nasa Kongreso at ako ay inimbita na niya para maging tagapagsalita, ang sabi ko, bakit ako? Alam niyo, taga-UP ako. Pero nais kong makilala siya at nagkaroon kami ng one-on-one meeting. Ang sabi ko, Mayor, meron pong alternatibo sa drug war dahil matagal na po sa tulong ng Switzerland, may sinimulan kami.
Si Menchi.
Ang tawag Onesimo Therapeutic Center na ito po ay nakabase sa pananampalatayang Kristiyano.
Ate, makikuha yung ano ko, yung bag ko doon, malolobat si Senator Harry, eh si Attorney Harry. Andun yung white siya na parang tote bag.
Alam niyo ang sabi ni Presidente?
Yes.
I agree with you.
Salamat ah.
Ang nanay ko rin naniniwala, hindi po pwedeng magkaroon ng bagong buhay ang mga nalulong sa pinagbabawal na droga kung wala ang pananampalataya. Yan ba ang mamamatay tao? Kaya nga po, ilang linggo matapos yung one-on-one meeting na kinakailangan pong balikan natin itong mga ito dahil kinakailangan nating panindigan na hindi mamamatay tao ang nagbigay ng libreng paggamot, libreng gamot, libreng irigasyon at bagong buhay sa mga nalulong na pinagbabawal na droga.
Hindi kami bayad.
Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad!
Ngayon, ang sinasabi ng Marcos Administration, wala raw pagkakamali sa pagsuko nila kay Presidente Duterte sa mga dayuhan. Tama ba yan? Bakit kinakailangan mga dayuhan ang maghusga sa isang Pilipino sa krimen na nangyari sa Pilipinas? Ang sabi nga ni Presidente nung siya'y hinuhuli, mas ninanais kong mamatay kaysa husgahan ng mga dayuhan. Kaya nga po importante, ipatuloy natin ang pagkita ng suporta kay Presidente Duterte dahil alam nyo na ang saloobin niya sa kulungan sa Netherlands. Pinakamalungkot sa kanya na nalabag ang soberenya ng bansang Pilipino. Dahil ngayon, mga dayuhan ang maghuhusga sa krimen na di umano'y nangyari sa Pilipinas.
Marcos resign!
Ang tanong, papayag ba tayong mga Pilipino?
Ate,
Hindi ko po sasabihin kung ano ang nasa plano naming mga abogado na dedepensahan sa ang ating presidente. Pero ako po, ang pangako ko, hindi ako aalis ng Netherlands na hindi kasama si Presidente.
Ate,
Ihanda nyo lang po ang mga bigas ninyo, mga tuyo, mga adobo, dahil ako po ay matakaw.
May wire ka? Wire?
At ang paborito po ng presidente natin, paksiw! Hindi lang po paksiw, tuyo! Hindi lang po yan.
Sakit na ng paa ko.
Hindi. Ano yung ano? Munggo!
Marami dito!
At siyempre meron pa yung Ilocano dish, pakbet!
Marami din dito!
Darating po ang araw, lulunurin natin ang kulungan ng paksiw na isda.
Ayan.
Darating ang araw, lahat ng mga Dutch sasabihin, "Ooh, I want paksiw too." Darating ang araw, babaguhin ang pangalan ng The Hague to Duterte. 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 Duterte.
Mga kaibigan, kailangan ko po ng tulong ninyo. Dahil ang sabi nila, kakasuhan daw nila ako ng walang bail para makancel ang passport ko nang ako ay hindi makatayo bilang abogado ng ating presidente. Tama ba yan?
Hindi!
Kukupkupin niyo ba ako? Aampunin niyo ba ako? Ang hindi alam ng mga bangag dito sa Europe, baliwala ang kapangyarihan mo. Dito sa The Hague, ito ang sentro ng karapatang pantao. Nek-nek mo, hindi mo ko makukuha dito. Pero matagalang laban ito, mga kapatid. Handa ba kayo sa pagsubok na ito? Maninindigan ba kayo? Ang sigaw, sino ang pinakamamahal na presidente? Sino ang susunod na presidente ng Pilipinas? At dahil ako po'y paus na, nais kong ipakilala sa inyo ang Vice Presidente ni Sara Duterte, walang iba kundi Robin Padilla!
Magandang hapon po sa inyong lahat. Si Atty. Roque, hindi po ako. Opo, ako po ay nandirito para magpakita po ng suporta kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Katulad po ninyo. Alam naman niyo po siguro na ako din nung araw, nung 2016, umikot po ako dito sa Europa. At kinakampanya ko po si Mayor. Yung iba po dito, kasama ko na, katulad, ano si pare ko, Tol? Kasama ko po yun. Kapatid niya, no, si Jack. Si Jack in the Beanstalk.
Si Pedro. Kilala niyo si Pedro? Si Pedro Penduko. Katulad po ninyo, parehas tayo. Naintindihan ko kayo, mga abono nyo. Lahat kayo abono dito. Wala namang bayad. May bayad ba dito?
Hindi kami bayad.
Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad!
Yun. Ayun.
Mapera kami!
Yun ang pinaka pagkakaiba ninyo natin sa iba. Sa iba, hindi na ako magpapangalan. Pagkakaiba natin sa iba. Sapagkat tayo, sarili nating gastos, lahat!
Organic! Organic!
Organic.
Walang alisila, walang alisila.
Meron pa bang tatalo kay Atty. Roque? Wanted ngayon! Dahil sa pagmamahal niya sa ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Palakpakan po natin.
Buhay ko! Mahal din namin yan! Mahal namin yan!
Sabi sa Maynila, oh, Senator Padilla, wanted yan. Bakit hindi mo hulihin? Total, mahilig ka naman sa, ano, tinatawag nilang citizen's arrest. Naalala po ba niyo nung pinuntahan natin si Trillanes?
Yung wait, wait.
At gusto natin... Hello?
Naapakan ata yung
Nabanggit ko lang si Trillanes, nasira yung mic. Iba talaga ang kamandag nun, ano?
Kapal na mukha yun!
Isipin ninyo, bakit ang isang Atty. Roque na dating human rights, hanggang ngayon, human rights ano yan, lawyer, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga tao, kasama natin! Eh bakit nila pagbibintangan yung Pangulo natin na
Eh, bangag nga po.
Sapagkat ang ating Pangulo ay lumaban sa mga dayuhan. Tatandaan natin yon. Ang ating Pangulo ay katulad nila Andres Bonifacio, nila Jose Rizal, nila Antonio Luna na tumindig laban sa dayuhan. Kaya kapag ka nakikita ninyo yung ating mahal na Pangulo na nakakulong, ikinulong ng dayuhan, nagdudugo ang puso natin lahat. Hindi dahil kay Mayor lang. Nagdudugo ang puso natin dahil nangyari sa isang Pilipino.
Correct!
Ang dati palang Pangulo, pwede nilang gawin yan. Eh paano pa kayo?
Correct!
Paano pa tayo?
Isang pagkilos ito, mga mahal kong kababayan, na masasabi kong kayo ang mga bayani. Nung araw pa lang, paulit-ulit ko lang sinasabi yan. Ang pinapasok ng OFW, $35 billion a year yan.
Hindi kami bayad.
Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! Hindi kami bayad! May pera kami!
Para bayad.
May pera kami! May pera kami!
May pera
kami! May pera kami!
Yun, mas maganda pakinggan yun.
May pera kami!
Kaya sana mga kababayan, yung ating nararamdaman ngayon, dalhin natin sa eleksyon.
Yes! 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 Yes!
Kasi walang mangyayari sa atin kung puro tayo ingay.
Correct.
Puro tayo reklamo. Pagdating ng eleksyon, walang nanalong PDP.
Pero solid! Solid yun! Solid!
Hindi kami bayad. May pera kami. Hindi kami bayad. May pera kami.
Yun.
Hindi kami bayad. May
Maraming pera kami!
Napakasarap pakinggan. May pera kami!
Marami kami pera!
Pero ang PDP, walang pera, ha? Tandaan ninyo, ang PDP Laban ay ang partido ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At kung siya'y nagtalumpati, ang pinakiusap lahat sa inyo, ang pinakiusap niya, sana ay iboto po ninyo ang PDP Laban. Bakit po niya nasabi yun?
Nasa rally po kami, sir, ngayon.
Alam naman po ninyo
Opo, dito po.
na merong impeachment na nag-aantay sa susunod na Pangulo ng Pilipinas. At iyaan ay si Inday Sara. At sa Senado po, hindi ko po kaya mag-isa yun.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Hindi rin kaya kasama ko lang si Bongo at si Bato. Tatlo lang kami sa 24. Talo po kami doon. Kaya kailangan po namin ang PDP Laban slate.
We're back in action, guys. Balik na naman ang pag-usapan natin dito, Paps. Balik na naman.
Kailangan po ninyo kaming tulungan para kay Mayor, para kay Inday Sara. Ito po ang laban na pinakamatindi. O, isa na para Basta!
Basta nagalit. Shout out dyan kay Adam Baugbog.
Galit din kami!
Kumana may istorya, Robin Brad.
Okay po. Galit si Kuya, oh.
Baka nung nahalikan ko si ma'am, lalo naging hyper. Mas lalo na ako nagising ah. Okay, okay.
Yeah.
Okay, ma'am. Konti na lang to, konti na lang kasi nasabi na naman na lahat.
Opo.
Yung secretary, oh, yung ating
Spokes.
sabi nila, sabi sa Maynila sa akin, ha, bakit hindi ko daw hulihin si Harry?
Ate. Ate.
Ay, sorry, si Spokes.
Senate eh. Alam mo, sagot ko.
Tuwadcom yun!
Tama na yung ano, tama na yung mga ugaling magtalo.
Oh, yes!
Yung tinuturo mo yung kababayan mo, mahirap yon. Kapag ka nasa, lalo na, kapag nasa ibang bansa tayo, dapat ang magkakampi tayo.
Ah, sa Menchi.
Tayo mga Pilipino.
Ah, sa Menchi.
Kaya hindi ko kayang ikapagkalulo si Secretary Harry Roque. Hindi natin kaya gawin yun. Yun.
Po, sir.
Kaya kailangan tulungan nyo si Atty. Roque dito kasi nagpunta ho yan dito para ipagtanggol ang ating Pangulo.
Pinilit po talaga, sir. Of course. Pinaghilahan na po.
Wala hong dala yan.
Wala na kaming choice.
Wala ho talaga.
Patatabain namin si
Ang dala lang ho niyan, i-Englishin ko na lang kasi pag sa Tagalog, pangit pakinggan eh. Ang dala lang niya, balls lang niya. Okay?
Yes po, yes po.
Ang dala lang niya, tapang at malasakit lang.
Salamat po, sir.
Kaya tulungan po natin siya. Kawawa itong nagmahal, nagmalasakit, at nagserbisyo kay Pangulong Digong.
Lahat naman.
Lahat naman tayo, naiintindihan natin yun eh. Lahat tayo. Ma'am, huwag kang antukin, ma'am. Halika rito, hindi Pilipino kita. Yun, malamang mareklamo ako doon dahil ang bata yata, ano?
Ito na lang po. Bilang panghuli, bilang panghuli.
Kalma lang.
Gusto ko po,
Yes, Pinoy Ireland, yes!
sana, siguro naman napapanood nyo lagi, na kapag si Tatay Digong, nakikita natin sa TV, meron laging nag-aalaga sa kanya, di ba?
Shout out Carubel Salazar dyan. Francisco Chong.
Palakpakan po natin si Ma'am Jazz. Nandito po si Ma'am Jazz.
Yay!
Nagsidatingan kayo at ngayon po ay nandito, pinapakita ninyo ang pagmamahal natin kay Digong. Yung pagmamahal natin kay Digong, hindi ibig sabihin natatapos yung kay Digong. Ibig sabihin sa bayan ang ating pagmamahal. Sapagkat alam natin na si Digong ay nagserbisyo sa bayan. At lahat ginawa niya para sa bayan. Napanood niyo po ba yung speech niya sa Hong Kong?
Yes!
Ang sabi niya, kung yung mga ibinibintang nila sa akin,
Akala ko nag-iyak ka na kanina. Ay, nagtalakbong ka man dyan.
gusto ko lang malaman itong mga taong ito, na kung ginawa ko man yun, ginawa ko yun para sa bayan.
Sabi ko, lumapit ako sa ko, baka nangyari dun. Maraming tumatawa. Sabi ko nga sa kanya, huwag umalis dyan kayo.
Para sa mga pamilya po ninyo, mga OFW. Andi po ako. Duterte tayo!
Duterte!
Aray ko!
Duterte!
Sakit.
Duterte!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Yan. Ngayon po, nasabi ko na yung gusto kong sabihin.
Nakakain na kayo ng kanin? Mamaya daw ay may pagkain yung SMNI. Pakis! Akala ko nagbaryo kayo kagabi. Pakis!
Ma'am, di ako madamot. Para ako si Digong eh. Idol ko si Digong. Pero bago po yan, gusto ko muna pong i-announce po sa inyo na iniimbitahan po kayo ng ating Vice Presidente sa March 23.
Yes!
Opo, meron po siyang isinasagawa at siya po mismo, personal na nag-iimbita sa inyo. Suportahan po natin ang ating Vice President, ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Saan yan?
Maraming maraming salamat po sa inyong pagdating. Mahal na mahal po namin kayo. Mahal na mahal po kayo ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Maraming salamat po.
Duterte!
Ate Jazz, Ma'am Jazz daw te.
Pinapakiusap po namin sa ating mga kababayan, let's vote straight po sa Team Suka!
PDP!
Sino-sino ba ang dapat natin ibota sa susunod na eleksyon?
Team Suka, yes!
Of course, si Senator Robin Padilla, Attorney Jimmy Bondoc, Bato.